Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa kakaibang piglet na may labis na mga paa sa China hanggang sa misteryosong templo ng Knights Templar sa England, ay pag-uusapan natin ang sampung nakakakilabot at kahanga-hangang bagay na natuklasan mula sa ilalim ng lupa. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten, piglet na may labis na mga paa. Ang isang matandang magsasaka mula Chongqing, China, na si Tang Yunshu, ay nagulat nang makita ang isang kakaibang piglet na ipinanganak sa kanyang farm. Ang piglet na ito ay nagkaroon ng apat na dagdag na paa na mas maikli kaysa sa mga pangunahing paa nito, habang ang iba pang mga piglet sa parehong liter ay normal. Ang kakaibang piglet na ito ay agaw pansin. Sa simula, inakala ng magsasaka na hindi magtatagal ang buhay nito. Ngunit nagulat siya nang makita na ang piglet ay normal na kumikilos, umiinom ng gatas ng ina, at naglalaro kahit nahirap sa paggalaw dahil sa sobrang paa. Dinala ni Tang Yunshu ang piglet sa isang veterinaryo na nagsabing ang kondisyon nito ay tinatawag na polymelia, isang bihirang depektong congenital. Bagamat maaaring tanggalin ang labis na paa sa pamamagitan ng operasyon, wala itong sapat na pera para dito. Sa halip, pinili ng magsasaka na alagaan ang piglet ng may pagmamahal at atensyon. Dahil dito, lumaki ang piglet at namuhay ng masaya kahit sa kabila ng kondisyon nito. Naging patunay ang piglet na minsan, ang pagmamahal at tiyaga ang pinaka-epektibong lunas. Number nine. Chupacabra sighting sa Texas. Isang magsasaka mula Texas ang nagulat nang makakita ng kakaibang nilalang na tumalon mula sa isang hukay sa kanyang bukid. Ang nilalang na ito, ayon sa kanyang paglalarawan, ay parang halimaw na may malaking ulo, mukha na pinaghalo ng tuta at guya, at katawan na parang tao, ngunit may makapal na itim na balahibo. Gumagalaw ito gamit ang apat na paa. Ibinahagi ng magsasaka ang kanyang natuklasan online, umaasa na matutukoy kung ano ang kanyang nakita. Ang karamihan sa mga tao ay naniniwalang ang nilalang na ito ay isang chupacabra, isang cryptid na kilalang nanghuhuli ng mga hayop sa mga bukid. Bagamat wala pang ebidensyang siyentipiko ang nagpapatunay sa kanilang pag-iral, marami ang naniniwala sa mga kwento tungkol sa chupacabra. Ayon sa alamat, iniiwasan ng mga nilalang na ito ang tao, ngunit masigasig na humuhuli ng mga hayop sa gabi. Ang karanasan ng magsasaka ay nagbukas muli ng diskusyon tungkol sa mga alamat at kung paano ang paniniwala sa mga ito ay patuloy na nananatili sa kasaysayan ng mga tao. Number eight. Tunnel na nahukay sa ilalim ng daang bahay.
zero seven oh five zero eight two three. Habang inaayos ang daanan patungo sa kanyang bahay sa Alton, Illinois, natuklasan ni Gary Machins, isang magsasaka, ang isang misteryosong tunnel na nakabaon sa lupa. Ang nasabing daanan ay may taas na tatlong metro, lapad na tatlong metro, at haba na tinatayang labing walong metro. Bagamat bahagi nito ay bumagsak na, malinaw na ang tunnel ay nilikha para sa isang espesyal na layunin. Maraming haka-haka ang lumabas tungkol sa gamit ng tunnel. Maaaring ito ay isang taguan ng kalakal, imbakan ng mga karwahe, o bahagi ng underground railroad noong panahon ng pang-aalipin. Sa labis na interes, nakipag-ugnayan si Gary sa lokal na Historical Society upang mas maintindihan ang natagpuan. Napag-alaman niya na may iba pang mga katulad na istruktura sa kanilang lugar na posibleng bahagi ng parehong sistema ng tunnel. Ang teorya ng mga eksperto ay ito'y itinayo noong dekada mil otsosyento at posibleng magamit bilang bahagi ng turismo sa hinaharap. Sa kabila ng mga tanong na walang sagot, nagdesisyon si Gary na linisin at panatilihin ang tunnel upang maipakita sa publiko at muling buhayin ang bahagi ng kasaysayan. Number seven. Ang kalabaw na nasa loob ng higanteng itlog. Isang kakaibang itlog ang natagpuan ng isang magsasaka sa China na halos triple ang laki ng karaniwang itlog. Sa sobrang pagkabighani, kinuha niya ito mula sa pugad ng kanyang mga manok at naisip na buksan ito para malaman kung ano ang nasa loob. Sa video na naitala niya, unang lumabas ang karaniwang puti at dilaw ng itlog. Ngunit laking gulat ng lahat nang may lumabas pang isa pang buong itlog mula rito. Bagamat marami ang nagduda at nagsabing ito ay panloloko lamang, ipinaliwanag ng mga biologist na ang ganitong pangyayari ay posible, ngunit napakabihira. Ang kondisyon na ito ay nangyayari kapag nagkakaroon ng double ovulation, kung saan isang pangalawang itlog ang nabubuo bago pa maipanganak ang una. Ang ganitong anomalya ay nagbigay ng kakaibang saya at pagkamangha hindi lang sa magsasaka kundi pati na rin sa maraming tao sa buong mundo. Ang video ay naging viral na nagpapaalala kung gaano kamisteryoso at kamangha-mangha ang kalikasan. Number six. Ang singsing ng hieroglyphs mula Turkey. Sa taong twenty twenty-three, isang magsasaka sa Turkey ang nakahanap ng isang kakaibang slab na may ukit na hieroglyphs habang nagbubungkal ng kanyang lupa. Agad niyang iniulat ang natuklasan sa mga archaeologists. Nang dumating ang mga eksperto, nalaman nilang ang hieroglyphs ay isinulat sa Luwian language, isa sa pinakamatandang Indo-European na wika. Ang nakaukit sa slab ay naglalaman ng kwento tungkol sa tagumpay ng isang hindi kilalang kaharian laban kay King Midas, ang maalamat na hari ng Phrygia, noong ikapitong siglo B C E.
Ang slab ay sinasabing iniwan ni King Hartapu, ang hari ng isang nawalang sibilisasyon na hindi pa nalalaman ng mga mananaliksik noon. Ang natuklasang slab ay nagbigay liwanag sa kasaysayan ng rehiyon, partikular na ang isang kahariang umiral mula ikasyam hanggang ikapitong siglo B C E. Sinasabing ang kabisera nito ay matatagpuan sa Turkmen Karahoyuk, isang lugar na ngayon ay may mataas na potensyal na magdala pa ng mas maraming artifact. Sa pamamagitan ng natuklasang ito, muling nabuhay ang interes ng mga historiador na tuklasin ang mga misteryo ng sinaunang Turkey. Number five. Ang paglaganap ng daga sa Australia. Noong taong twenty twenty-one, nagkaroon ng nakakakilabot na salot ng mga daga sa Australia na tumama sa mga magsasaka at mga residente sa rehiyon. Sa loob ng ilang buwan, milyon-milyong daga ang sumira sa mga pananim at sumugod sa mga tahanan. Ayon sa mga magsasaka, hindi ligtas ang kahit isang minuto sa labas dahil mabilis na umaakyat ang mga daga sa iyong damit kung ikaw ay tumigil. Hindi rin nagtagumpay ang iba't ibang paraan ng pagpatay tulad ng lason, bitag o baha para kontrolin ang populasyon ng mga daga. Ang salot na ito ay nagdulot ng malalaking pinsala sa agrikultura, kung saan ang ilang mga bukid ay nawalan ng walumpu hanggang isang daang porsyento ng kanilang ani. Kasabay nito, nagkaroon din ng pagtaas ng bilang ng mga kagat ng daga na nagdulot ng mga nakakahawang sakit. Ang mga apektadong magsasaka ay halos sumuko na sa pagtatanim, ngunit sa kabutihang palad, natapos din ang salot kalaunan. Ang gobyerno ng Australia ay nagbigay ng kompensasyon upang matulungan ang mga magsasakang maibalik ang kanilang mga kabuhayan. Ang salot na ito ay naging isa sa mga pinaka nakakatakot na pangyayari sa kasaysayan ng agrikultura ng bansa. Number four. Tunnel ng higanteng sloth. Noong twenty twenty-four, isang magsasaka sa Brazil ang nalagay sa peligro matapos mahulog ang kanyang traktor sa isang napakalaking lagusan na may lalim na higit sa dalawang metro. Sa pagsisiyasat, natuklasan na ang lagusan ay nilikha ng isang higanteng sloth na kilala bilang Mylodon, isang hayop na namuhay mahigit sampung libong taon na ang nakararaan. Ang pader ng tunnel ay puno ng malalaking marka ng kuko na nagsilbing patunay ng presensya ng hayop na ito sa lugar. Ang Mylodon ay isa sa mga pinakamalaking hayop noong kanilang panahon na may haba na tatlo hanggang apat na metro at timbang na umaabot sa dalawang tonelada. Bagamat herbivore, ginugol nila ang kanilang buhay sa pagtira sa tropical na kagubatan ng South America. Naniniwala ang mga siyentipiko na ang kanilang pagkalipol ay dulot ng pagbabago ng klima at ang panghuhuli ng mga Paleo-Indian. Ang natuklasang lagusan ay nagbigay ng mahalagang ebidensya sa nakaraan at naging isang pambihirang halimbawa ng kung paano nakakaapekto ang kalikasan sa kasaysayan ng tao. Number three. Romanong libingan sa Bulgaria.
Sa isang nayon sa Bulgaria noong twenty twenty-three, nadiskubre ng isang magsasaka ang dalawang sinaunang libingan habang nag-aararo ng kanyang bukid. Agad niyang iniulat ang natuklasan sa mga archaeologists na nagmadaling magsagawa ng paghuhukay dahil ang rehiyon ay dating bahagi ng Roman province ng Moesia. Ang unang libingan ay naglalaman ng mga labi ng dalawang matatanda, isang lalaki at isang babae, na tinatayang nasa edad singkwenta hanggang sesenta nang sila'y mamatay. Kasama nito ang iba't ibang kayamanan tulad ng mga barya, ceramic at mga sisidlang salamin. Ang pangalawang libingan naman ay mas matanda at naglalaman ng mga labi ng isang batang dalawang o tatlong taong gulang. Natagpuan dito ang isang bihirang medalyon na may larawan ni Emperor Caracalla na bumisita sa Pergamum noong dalawang daan at labing apat C E. Naniniwala ang mga eksperto na ang pamilya ay may pinagmulan sa Asia Minor, batay sa artepakto. Ang natuklasang ito ay isang mahalagang ambag sa kasaysayan ng rehiyon na nagbukas ng bagong pag-unawa sa pamumuhay ng mga Romano sa lugar na iyon. Number two. Rainbow Dinosaur Fossil. Isang magsasaka mula sa Hebei Province, China, ang nagdulot ng kasiyahan at pagkabighani sa mundo ng agham nang matuklasan niya ang fossil ng isang kakaibang dinosaur noong twenty fourteen. Ang dinosaur na ito, na tinawag na Kai Hong Juji o Rainbow with the Crest, ay may mga balahibo na nagliliwanag sa lahat ng kulay ng bahaghari. Ayon sa mga paleontologists, ang mga balahibo nito ay naglalaman ng melanosomes na puno ng iridescent pigments na katulad ng sa mga modernong hummingbird. Ang Kaihong Juji ay hindi marunong lumipad tulad ng mga ibon sa kasalukuyan, ngunit ginamit ang buntot nitong may mga asymmetrical flight feathers para tumalon sa pagitan ng mga puno. Bukod pa rito, mayroon itong kakaibang crest sa mukha na parang tuka ng ibon. Ang natuklasang ito ay itinuturing na isang sensasyon sa agham, sapagkat hindi pa kailanman nakakita ang mga paleontologist ng ganoong uri ng dinosaur. Ang fossil ay nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa ebolusyon ng mga dinosaur patungo sa mga modernong ibon at nagpatunay na ang kalikasan ay puno ng hindi inaasahang ganda at hiwaga. Number one. Ang Templo ng Knights Templar. Noong twenty seventeen, isang photographer mula England na si Michael Scott ang nakadiskubre ng isang natatanging kuweba habang naglalakad sa isang bukirin. Sa unang tingin, ito'y mistulang ordinaryong butas ng kuneho. Ngunit nang siya ay mag-imbestiga, natuklasan niyang ito'y isang kuweba na itinayo pitong daang taon na ang nakalilipas ng Knights Templar. Ang Knights Templar, na itinatag noong eleven nineteen, ay isang makapangyarihang grupo ng mga kabalyero na nagtatanggol sa mga pilgrim patungong Holy Land.
Ang kuweba ay bahagi ng isang mas malaking network ng mga tunnel na itinago mula sa publiko upang maiwasan ang pagsalakay ng mga tao. Ang natuklasang ito ay nagpatuloy sa mga alamat ng Templar, kabilang na ang sinasabing pagtakas ng ilang miyembro dala ang banal na Grail matapos madisband ang grupo noong thirteen twelve. Sa kabila ng kasaysayang malungkot, ang kuweba ay naging simbolo ng makapangyarihang kwento ng mga Knights Templar, na hanggang ngayon ay nagbibigay inspirasyon sa mga haka-haka at kwento ng misteryo sa buong mundo.